Nasa sa'yo eh, kung ano pipiliin mo, uubusin mo yung lakas mo sa kakatunga nga sa bahay, o uubusin mo yung lakas mo sa mga makabuluhang bagay. O, Hindi ka makakakain ng kanin kung hindi mo sasaingin. Hindi ka makakakain ng ulam kung hindi mo lulutuin. lahat ng bagay kailangan kilusan mo muna sa opisina. Hindi tatakbo sa sakin kung hindi mo sususian, kung hindi mo lalagyan ng gasolina. Hindi yung tatakbo sa kung saan mo siyang direksyon dapat dalhin. Kailangan kumilos ka. Kailangan ng lakas mo para marating mo kung ano yung gusto mong marating sa buhay. Kasi kung hihiga ka lang diyan, wala mangyayari talaga sa iyo. Hindi po pwede na inaasa lang natin lahat sa Diyos sa na parang nasa Diyos, Diyos, lagi kong idadasal sa Diyos. Hindi po pwede 'yun. Sabi nga nila, 'di ba, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Sa so, depende yan sa iyo kung ano yung gusto mong kilos. Sabi nga, work smart, not Hard, hard. work yung ginagawa pero sablay naman yung mga diskarte mo. Wala rin mangyayari, di ba? Smart move yung ginagawa mo pero swabe lahat. Kailangan mo lang talaga gamitan ng tamang isip at tamang puso sa lahat ng bagay. Ang pangarap para nagtatanim ng puno. Yung malaki pangarap mo, malaking puno yung kailangan mong itanim. Hindi naman pwedeng maghukay ka nang mababaw lang. Or, hindi naman pwedeng konting tubig lang yung ididilig mo diyan. Kung gusto mo ng malaking puno, malaking trabaho ang kapalit noon at nasa sayo 'yun. Then pag nagbunga na 'yun, hindi po pwedeng hayaan mo na lang bumunga yan, bumunga yan diyan. Hindi, kailangan pa ng maintenance. Ganun din sa atin. Kung ano yung marating natin, na tayo sa taas. Hindi po pwedeng halalan dito dahil tutay ka na nandun sa taas hindi mo diniligan yung puno Bunga man siya, isang beses lang hindi sa susunod hindi na ulit. Ganun yung pwede mangyari pag pinabayaan natin kung ano man yung narating natin sa buhay. Ay, wow, mawawala lahat sa'yo. Sayang yung oras. Oo, oh, oras kasi ilang oras lang binigay sa atin dito sa mundo. Pwede natin kung isa natin nilalaan. Huwag ka sa pagod kasi yung pagod isang tulog lang yan bukas malakas ka na ulit matakot ka sa oras na sinayang mo kasi pag lumipas yan kahit tumambling ka pa ng isang daang beses dyan hindi mo na mababalik yan ano man ang landas na tinatahak mo ngayon mabagal man ang pag-usad mo ang mahalaga umuusad ka hindi nakastak ka lang sa comfort zone mo men sablay yun kailangan mabagal man yung movement mo pero hanggat umuusad ako still umuusad ako darating at darating ang panahon lahat tayo makakarating sa gusto nating puntahan pare-parehas lang ang kinakain ng tao kaya lagi mong isipin na kaya mo rin yung